Hello lang. Anong giatras man ka?
Balik pa nga sa dito. Ulitin ka ni karon.
Niatras man nakakita sa akong naong.
Iro.
Si Ma'am Ga. Okay. Naana po'y hinog nga langka, day. Ma'am Ga is coming. My sister at heart.
So,
Ana po'y hinog nga langka kana hinog na.
murag mo siguro ibabalik ko kay nang hinog nga langka.
Ang kanang isa daw kay sa January one pa daw na ingon ni Mama.
Ay mauda.
Ang kanang usa kay hinog na na day kana kato-kato.
Asa?
Si James oh, bakit sa akong dakato?
Ha? Oh. Naguna-una man siya saka.
Mauna, una-unag saka.
Naglit ka talot di.
Lalang, kumusta naman ka lang? Sab na imong da?
Na, ato mig seven eleven kay nagsige magsuka.
seven eleven.
Asa man giparking ang iyong sakyanan?
Nga to ubos. Nanawag ko na may tao ko. Ibalik na lang ni matag. May buntag.
Ngano gidam na diri?
Christmas. Di kay gamito na ako nimo.
Christmas.
Musta man ka oy?
Hi, Yet. How are you?
Hiningal.
Nagkaedad. Nagkaedad ka dyan.
Pag nasa ko nakita ang kitalogay, black pang buhok.
Karon,
Gre, kuan na.
niya unsa may imong ikasulti sa akong buhok?
Okay lang.
Okay lang.
Naglis na ni Lula be.
Pag na na music ma,
Mangihi sa gid ko.
upo ka muna, Yet.
Best.
La, ulitaw naman ka lang. Ulitaw naman ka. Pag nasa ko ng music ma, kay nag-video ko. Palihog.
Ano sa kong tab?
Palihog ko ma. Nagkaon intang kog munggos. Munggos akong sudan lang.
Ako sa butang ani, titalo.
Mm-mm. Uy, mahug ka diha. Mahug ka ba? How do you find my house?
In ingon ako mama papa.
Ha? Mahug lagi ka diha ba? Mahug ka. So this is James, may inaanak.
I'm Spider-Man.
Mao. Mahug intawon ka Spider-Man sa imong ka garal.
Sorry.
Ayaw pagkuan, ayaw ayaw pagkuan.
Charge pa ba nito?
Ako lang mukuha.
Ha?
Ako lang mukuha.
Hoy!
Uy, dili kay naas yung sakyanan kalayo ato.
Dili, alay ko na ako yung cellphone ko ato sa kubagaw. Ato sa ni charge no kay. Wala ko no. Lubat kay butang ko sa mo. Ako na kuha te.
Paniud to sa mo day.
Ah, uy dili eh busog. Ay si Dong diha.
Mag-vlog pa ka, Tita Love.
Yes, nag-vlog ko lang. Kay hapit na ba imong birthday? Pila na imong edad?
Mag-nine ako.
Mag-nine na ka?
Oh. Ah, akong jacket, ma. Happy birthday.
Mm, happy birthday kay nine na imong edad.
Kuha na dito oh.
Sa una kay kugos-kuguson pati ka nga gamay pa kay ka.
Dili man siguro ana.
Kugos-kuguson pati ka sa una nga gamay pa kay ka lang.
Katamrag six pa to.
Surya lang mo titalot di mo dool ha.
Six, pag sure uy six nga.
Siya lang.
Wala pa kay edad ato.
Hindi mo.
Ha?
Pila na yung edad?
Ochenta.
Baliktad naman ang kagpangutan.
Ochenta na akong edad, mas tiguang pa ko ni Ate Nini.
Dili, kani kani
Oh?
Yes. Kamurang tulo lang wa.
Paglas kato. Namo sa among balay. Kato murag twenty nineteen ba to? Pila pa ka?
Ha?
Pila to yung edad kato ato mo sa among balay pag twenty nineteen?
Mga fifty.
Oh. Wa pa lagi ka black o buhok.
Okay, dili pa mo ko ato tiguang.
O anak ka karon.
Karon tiguang naman ko.
Di ka mukuan ha, mulingkod lang gida, dili ka mulingkod babaw James.
Ma. Diving!
Hmm. Ka nagdili sa balay dagat.
Pag kuan diha ha kay agoy mga bato biya na sa ubos town.
Dagat no.
Nindot ba ilang baha? Balay kung makaswimming ka.
Ah! Atos dagat.
Sa dagat o dulo kayong dagat.
Ato kas ba kuan?
Sa atong eh, sa atong sakyanan.
Hmm. Nindot ilang house din no. Ay ka diri bi niya, adlaw-adlaw ka matug dagat.
Nindot kung makaswimming. Ari na ako puyo ah, hantod December two. Ay hantod January two.
January two.
Ari ka puyo?
Ina si talot niya. Kay mo bantay si talot.
Ikaw mo bantay nako.
Mubantay ko sa ocean.
Ari ka puyo hangtod January two?
Oh. Sa January three, start klase na mo.
Ngano dili naman ka ganiha din ngano nibalik man ka.
Hadlok ko sa iro.
Hmm.
Paglas maapir ako na iro na tao. Di talok man ito. Paglas ako nakita black ang buhok.
Wa ka kaila nako no? Wa ka kaila sa akong naong no?
Oh. Ay, iro, mulakaw ko. Na, ano, pagtan-aw na ko, closer.
Alam mo yung lugar na hindi siya nilingita niya sa maghapon.
Closer ba, titalok man ito.
Ah.
Bay, nahinay pa ha, mahugna nimo.
Aw, gablag karon.
Wala.
Kani padala ni Manang ba katong ultima i-try ko no.
Unsa man na day?
Itong kay Nini nga di na maintain ba.
Go.
Oh, patry ko no tulo ka buok sa usa ka sa bunta pareho sa pair sa buok.
Okay, so aren't they gonna notice the staple is missing and report you or something? Please?
Oh.
Nga.
They have some kind of an end.
Magvaccination ang duha ka.
Ari na siya puyo.
Mother ni mo diri si James. Basi magpag-upload siya dito sa ubos o paspas siya ni dagan balik. So, di balik bitaw siya te. Ang nagluto ba kay wa may kuyog sa balay.
Kapilam siya nagsuka day. Kapilam siya nagsuka day.
Kaduha. Sa Liloan ug diha sa Carmen. Ha? Water lang.
Ako kay wala ko nagsuka ron.
Hmm, okay na. Ka Hotdan ng rice ha, para makapahulay ka ha.
Putda ng imong rice para matulog ka.
Mm. Dire, kusog ang hangin diri oh, nabutahan.
Meron akong bisita, ang aking anak. Ang aking anak na nine years old. And she is, she is. Unsa ka lang? She is ka or he? Lang. Unsa man ka lang? He or she? He or she or it?
Ma, please. Pwede ko akin tab.
Ay, dili.
Ay, ay.
May tablet na dito sa kanan.
Ay, ay.